Okay, hello guys, ito, luluto na po natin itong ating buro. Ayan. Ayan po. Igigisa na po natin yung burong ano natin. Tapos ang panggigisa lang po natin dyan, itong kamatis. Ito, lagyan po natin panigang, tsaka sibuyas, bawang. Saka lalagyan po siya ng, yan, hipon. Saka pang gagamitin lang po natin konting seasoning, ito lang po. Lagay ito, magano muna tayo ng bawang. Okay. Lagay po natin yung sibuyas. Lagay po natin yung kamatis. Sasabay na po natin itong panigang. Nilalagay po kasi ako ng panigang dyan na siling haba. Ito po guys, lalagyan na po natin yung aking binurong kanin na meron tilapia. Yan, dinamihan ko na po. Para po kasi ito, kahit naman po magtagal to, hindi po masisira yan. Ayan. Haluin po muna natin to. Ayan, lagay po natin to para po marami. Ayan. Halo lang. Ayan, halo-halo po lang po natin para kapare-parehas po ang luto niya. Okay, guys, ito, makakaluto na tayo. Lagyan na lang po natin ng hipon. Ayan, kanya-kanya po tayo ng pamamaraan ng pagluluto ng buro. Kaya yan lang po alam ko pagluluto. Ayan po. Salamat po. Thanks for watching. Mga guys, ito po ang ating finished product ng burong kanin na mayroong tilapia with hipon. Burong kanin po yan. Salamat po. Thanks for watching.